Good morning! Naranasan nyo ba mga idol na sumakit yung mga kamay mo ninyo? Mabibigat ba yung mga trabaho ninyo sa araw-araw? At ito lang po yung tips na ibibigay ko sa inyo na sundin nyo. At promise po, effective na effective po ito. Una, ganito lang po. Pasensyahan nyo na yung kamay ko kasi ganito, kaya sinubukan ko tong tips na to para po sa inyo. Iganon nyo na lang po yung kamay nyo. Una, iganon lang. One. Itong steps na to, first steps po ito, gawin nyo po ng thirty uh, counts. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. And then next, iganyan nyo po yung hintuturo ninyo. At saka ganyan. one, two, three, four, five, six. Ulitin lang po ninyo hanggang sa thirty counts. At pagkatapos po nito, iganon nyo siya. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. thirty counts din po ito. At next, ganun nyo siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight. At thirty counts din uli. Gagawin nyo yung thirty counts na yun. At next, iganon ninyo siya. Papasok, ipapasok. At magbilang kayo ng thirty counts. At babalik na rin naman. one, two, thirty counts din uli yun. Yan. Promise po siya, effective po to kasi ito po ang uh, naranasan ko ngayon sa trabaho ko. At ginagawa ko po ito. Uh, effective po siya, mawawala po yung sakit niya. Ayan, para po sa may mga mabibigat na trabaho na katulad ko sa araw-araw. At yan po ang gagawin ninyo. Next, uh, pagkatapos po nun, ganun po natin siya. one, two, three, four, thirty counts din uli. Ayan. Yan lang. At nang makapag-exercise din ng mga ugat-ugat natin. Ayan siya. thirty counts uli. Ayan.
Ulit-ulitin lang ang steps hanggang sa mafe-feel ninyo na nawala na yung parang manhid sa kamay. Kasi pag hinabayaan po natin na yung mga kamay natin na gano'n, na masakit na, uh, mahuhulog po siya ng arthritis. Kaya yan, gagawin ninyo sa araw-araw. Dapat i-exercise din natin yung mga kamay natin sa araw-araw. Kahit nga po sa nasa trabaho po tayo, uh, kahit magpahinga lang po tayo, kailangan din gawin natin yon. Kahit mga ten minutes lang or five minutes, at least magalaw-galaw mo yung mga kamay mo. Ayan siya. Yun lang po yung tips ko. Uh, sundan nyo lang po yung tips ko. Uh, makatulong po. Salamat po.